Okay. Kumusta ka? Naisip mo na ba ano kung paano yung isang parang sinaunang paraan ng pag-share ng faith, yung libo-libong taon na?
Mm.
Paano kaya siya kailangang makipagsabayan ngayon sa, alam mo na, digital age, tsaka sa mga bagong hamon, pati panganib?
Oo, interesting yan. Yan yung sisilipin natin based sa mga materials mo, di ba?
Oh. Ito yung konsepto ng Person of Peace o P O P.
Ah, yun nga, galing sa Luke ten yan. Yung parang tao sa isang lugar na bukas na yung puso, handang makinig, tumulong.
Nagiging tulay, kumbaga.
Exactly. Tulay para sa ebanghelyo, pero di lang siya teknika, importante yun.
Ano siya, pagkilala sa taong inihanda na ng Espiritu.
Tama, ganun nga. At yan ang mission natin ngayon. Himayin kung paano ba to gumagana pa rin at ano, nag-e-evolve.
Sige, sige. Umpisahan natin. So, mukhang klaro naman sa mga nabasa natin na effective talaga tong P O P model noon, ano?
Oo, napatunayan na yan.
Pero ito na nga, iba na yung field eh. Yung dating, alam mo yon, pupuntahan mo sa gate ng Village Pop.
Hmm.
Baka nasa social media na ngayon. O kaya sa online forum, o gaming community, pa nga.
Totoo yan. Nag-shift na yung landscape.
So, paano mo hahanapin yung pop sa gitna ng uh, ang daming ingay online, tapos dami pang curated profiles, di ba? Hindi laging totoo.
Yun yung challenge.
Tapos idagdag mo pa yung mga lugar na, alam mo na, may persecution. Delikado. Hindi pwedeng lantaran. Paano man yon?
Okay, dito nagiging crucial yung pag-a-adjust. Ang susi talaga, sabi sa sources, i-adapt yung paraan.
Pero hindi isasakripisyo yung ano, yung esensya.
Yon. Yung pinakapuso niya. Yung spirit-led discernment. Yung pagkilala na may gabay ng espiritu.
Okay, so sa digital muna tayo. Paano yon?
Sa digital world, yung P O P baka hindi na lang yung classic na nagpapatuloy sa bahay.
Okay. So sino ang...
Baka isang content creator, yung consistent sa pagtalakay ng uh, makabuluhang bagay, o moderator sa forum na maayos.
Ah, may sense. Yung nagpo-promote ng matinong usapan.
Oo, o kahit sinong user lang na nakikita mo yung ano, genuine curiosity, yung uhaw talaga, o yung vulnerability niya.
Pagiging bukas sa kahinaan.
Oo, o yung paghahanap ng tunay na koneksyon. Kailangan nating tumingin lampas sa metrics eh, sa likes, followers.
Hindi lang numero.
Hindi lang numero, yung authenticity ang mas importante. Yung pagiging totoo, baka yung peace ngayon nasa influence yan eh, sa loob ng digital tribes.
Hmm, interesting point. Pero teka, lipat tayo dun sa mas mabigat na senaryo, yung persecution.
Ah, yon. Mas complex yon.
Kasi delikado talaga dun eh. Paano gumagana yung P O P dun?
Dito, grabe, parang lifeline na talaga yung P O P model. Ang diskarte madalas, decentralized networks.
Ano yun? Maliliit na grupo.
Oo, maliliit, magkakaugnay na grupo.
Para mas mahirap matrace. Tsaka critical din yung orality.
Orality.
Yung pagkukwento.
Oo.
Kwento, memoradong scripture. Kasi ang magdala ng sulat o libro, delikado masyado.
Ah, gets, bawal mahulian.
Tama. Tapos, syempre, secure communication. Mga encrypted apps. Mahalaga yun.
Grabe.
Yung hospitality naman, yung pagpapatuloy.
Ayon, hindi na lang kape yan. Sakripisyo na talaga. May kasamang panganib.
Sobrang tindi. Nakakamangha pa nga, minsan daw, based sa sources, yung pagpapakilala ng Diyos, dumarating mismo sa panaginip o kangitin.
Wow! Talaga?
Sa mga taong naghahanap, lalo na sa mga lugar na sarado.
On? Okay. Nabanggit mo kanina yung pag-adjust ng paraan. Dito ba papasok yung mga kabataan kasi parang natural eh?
Sakto, malaki ang papel nila based sa mga nabasa natin. Kasi sila, ano, lumaki na sa digital world.
Digital natives.
Yun nga. Tsaka mas madali silang makipagbagay sa iba't ibang kultura. May cultural fluidity sila.
Okay. Ano pa?
At saka, gutom sila sa authenticity, sa pagiging totoo, at sa justice, sa katarungan, importante sa kanila yon.
Kaya sila yung.
Madalas sila mismo ang unang nakakapansin o nakakakilala ng Pope sa mga circle nila, online man yan o offline.
So ang hamon, nasa mas nakatatanda.
Oo, kailangan silang i-equip, bigyan ng gamit, ng tiwala, tapos i-encourage yung intergenerational collaboration, pagtutulungan ng mga henerasyon.
Baka sila pa nga ang susi sa mga bagong espasyo, no?
Malaki ang posibilidad, kailangan lang ng tamang suporta.
Okay, ang dami nating napag-usapang adjustments at strategies. Pero alam mo yon, baka may panganib din. Baka maging masyadong formulaic.
Ah, napaka-importanteng tanong niyan. Yan yung pinakamalaking danger talaga. Yung gawing parang checklist o formula ang P O P.
Yung parang step one, step two, tapos may resulta na.
Oo, madaling matukso doon eh. <laughs> Kasi parang predictable. Pero hindi lang tungkol sa pag-identify o discovery ang P O A P.
Ano yung mas malalim?
Yung transformation, pagbabago, sa buhay ng tao, sa komunidad. Yan ang tunay na sukatan, hindi lang numero.
So kailangan ng ano, radical dependence sa Holy Spirit. Tama ba?
Tama ka dyan. Yan ang sinasabi sa sources, radical dependence. Tsaka kailangang maging flexible. Umangkop sa bawat lugar, field dependent kumbaga.
At laging tatandaan.
Na ang Diyos kumikilos na bago pa tayo dumating, hindi tayo ang bida dito.
Gets ko. So ang focus dapat, discernment. Yung malalim na pagkilatis.
Oo, discernment na may gabay ng espiritu, hindi lang basta discovery.
At ang goal, discipleship. Yung pag-akay sa mas malalim na relasyon.
Hindi lang yung, okay, naniniwala na ako, decision lang.
Exactly. Mas malalim pa doon.
Malinaw. So parang ang takeaway talaga dito ay yung balanse, no? Kailangan alam mo yung mga paraan, oo. Pero higit sa lahat.
Yung pagiging sensitibo sa gabay ng espiritu at handang mag-adjust anytime.
Kasi hindi nga siya teknik lang. Partnership ito sa ginagawa na ng Diyos.
Tama ka dyan, yun na yun.
Kaya ito iiwan naming palaisipan para sa iyo na nakikinig. Sa sarili mong mundo, sa trabaho mo, sa community mo, online man o offline, paano mo kaya, ano, mas mapapatalas yung pakiramdam mo?
Yung discernment.
O yung discernment para makilala yung mga taong tila may kapayapaan o yung mga bukas sa usapang spiritual.
Hmm, magandang tanong yan.
At paano mo masisigurado na yung bawat paglapit mo hindi lang dahil may sinusunod kang paraan o formula, kundi talagang galing sa ano, tunay na pagmamalasakit at gabay ng Espiritu.
Oo, yung motivation, importante yun.
Ano kaya yung isang maliit na hakbang na pwede mong gawin simula ngayon para mas maging spirit-led ka sa mga interaksyon mo? Pag-isipan mo yan.